Happy morning guys at magandang umaga po. Sa ngayon guys ay nakapaghatid po ako dito sa may Wawang Pulo. At napadaan na rin po ako dito sa aking pinamimilitan dati. So update ko lang po kayo guys dito sa aking pinapamilitan dati. Dati-rati ay napakaganda dito guys. So ngayon ay puno na po ng water lily ang pamilitan na to. At ang lawak nito guys oh. So ayan at ito nga ay tinatambakan na. Ayan guys, makikita nyo guys no. At lakad-lakad lang muna ako dito upang mag-vlog ng panibago. So good morning po mga ka-idol. Sa aking mga ka-idol dyan, good morning po sa inyong lahat no. So ito po yung aking tricycle guys. At medyo malayo ang biyahe natin. At swerte naman at buhay na mano po natin ang pasaherong ito na nanggaling sa hospital. Hindi ko naman po sinisingil ng mahal at yun at wow at naka 150 na po tayo. Pakita ko lang sa inyo guys no. Ito nandito yung ano. Nandito yung aking kinita na 150 guys no. Ayan po. Tatlong malulutong na 50 ang ibinayad sa akin. So sana ay magtuloy-tuloy po itong aking kita ngayong maghapon. Kasi nga po talagang ay ano, yung aking misis ay ano, nahihirapan na namang huminga. Lord, sana po ay tulungan niyo po ang aking misis at pagalingin sa kanyang karamdaman. Nahihirapan po siyang huminga. Sana naman ay tulungan niyo po siyang pagalingin. Mahal na mahal ko po yung asawa ko guys, no. So ayan at bago tayo umuwi ng ano, Dalandanan Valenzuela doon sa aming pinaka-terminal. Ito nga po ay nagba-vlog muna ako. Kung ako lang ay may pera guys, bibilihin ko tong lahat na to hanggang doon at gagawin kong fishing area to. Kaso nga lang ay natapat talaga na isang mahirap lang po tayong vlogger no. So ayan na, makikita nyo yan guys oh. Magandang maganda talaga dito. Ito ang view ng Whole Trinity at kung saan ito ay nasasakupan ng Bilog Valenzuela, Balangkas no.
Ito yung boundary guys ng ano, boundary ng Balangkas to Wawang Pulo. Ayan, kung makikita nyo po yan dyan. Ayan, at ang ganda talaga oh. Ganda ng view guys, no. Ayan. Probinsyang probinsya ang dating kasi nga ito guys ay nasasakupan ng ano, ng Obando na dito sa kabila. Pumunta ka dyan sa kabila ay Obando. So lakad-lakad tayo dito guys at ipasyal ko muna kayo habang ako ay nagpapahinga muna. Galing ako sa may Wawang Pulo. So napakabait ng aking pasahero. Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng pasahero. So hindi naman po natin siya sinisingil ng mahal guys. At yun ang binigay sa akin. Salamat sa mag-asawang naging pasahero ko galing sa hospital ng Dalandanan. So ayan guys, oh. Makikita nyo at lumalabas na rin yung haring araw, no? Ayan po. Ganda dito guys at makikita nyo yung mga ano, mga puno na nagagandahan. Ayan at good morning, good morning. Panibagong vlog na naman tayo at araw nga po pala ngayon guys ng linggo. Ayan. Ayan guys, oh. Ganda ng mga tanawin, oh. Ayan guys, oh. Dito guys ay naglalakihang tilapia dati ang nahuhuli ko dito pagka ako ay namimingwit ay sigurado yung pang-ulam. Pero dito guys sa ano na to, sa mga water lily na to, siguradong maraming isda pa dyan guys na nakaano, no. Kaya lang guys ay parang ano na, talagang tinatambakan na siya. So ayan, sa kabila doon guys ay ano, yung tulay ng river ng Pulo, papuntang Pulo pala guys. Nandun sa kabila oh, sa mga kabilang bakawan na yun. So ayan, ang ganda ng araw guys, oh. Ayan. Good morning, good morning at happy Sunday. Ayan at ito nga po pala guys si Dong Vlog. Ayan at isang tricycle driver, ulanin at arawin sa kalsada, laging namamasada at nangangarap din na isang ano guys, makasahod ng maayos dito sa YT para makatulong naman ako sa aking gustong mga tulungan na mga mahihirap guys, no. Ayan. At humahanga nga po ako guys sa mga vlogger na mga nakakatulong sa mga isang maliit na mamamayan. So dati-dati guys ay ano, ito nga ay dito sa aking spot na to, ipapakita ko sa inyo ang aking spot na to dito. Ayan.
So ayan, at dito sa gilid na to guys ay magandang mamingwit dito. Ayan, at punong-puno na ng water lily. Malalaking water lily ang tumubo. Sigurado ay nagtampo na ang tubig dito. Ayan guys, oh. Malilim oh. Ayan. Hanggang dito yan guys sa may gilid na to. Ito yung aking spot dati. Naalala ko dati nung ako ay namimingwit. Malaki talaga ang aking nahuhuli dito sa may gilid na to. So ayan guys, oh. Ayan po. So paano guys, at ako ay pamaya-maya ay uuwi na. At ipinakita ko lang sa inyo guys yung ganda ng harapan ng Holy Trinity, no. Ayan. Probinsyang probinsya nga dating guys. Talagang probinsya pa naman dito, no. Mangilan-ngilan na lang guys yung mga pamilitan dito na hindi pa tinatambakan. Ayan. Siguro guys sa mga susunod na buwan ay puno na na ito ng panambak, no. So ayan. Maganda dito magpahangin, medyo malamig, malamig na lugar at tahimik, no. So ayan, at nakikita niyo naman guys, no. Ayan po. So, lakad-lakad tayo dito guys. Ito yung kalsada na to guys, ito yung papuntang Pulo, no. At kung saan ay dito ang daanan papuntang Pulo, Dalandanan, Valenzuela, no. So ito naman guys, tagos po ito ng ano, tagos po ito ng Wawang Pulo papuntang Bulacan, Bulacan. Sa mga motoristang dumadaan guys, maganda pong dumaan dito papuntang ano, papuntang Malolos, Bulacan, ano. May tagos po ito, no. May tagos po yan dyan. So punta na po natin yung aking tricycle upang mag-umpisa ulit sa pamamasada. Sana shortin po tayong maghapon ngayon guys, no. At para kumita tayo at meron tayong maibigay sa aking pamilya, sa aking misis, no. Ayan. So ayan, dito tayo guys, no.
Ganda ng harapan ng Holy Trinity. Ayan. Happy morning, happy morning. So, itong vlog na to guys ay wala na pong intro-intro, no? 10 minutes lamang po ang aking gagawin na pagba-vlog at hindi na po natin gaanong pahahabain ito. Ayan, at nakita nyo guys ang view dito sa ano, sa may papuntang Wawang Pulo. Ayan, at kung saan ito ay Holy Trinity School ang harapan nito, no? So ayan, at paalam na po sa aking mga silent viewer. Maraming maraming salamat. Comment lang po kayo dyan guys at sasagutin po natin ang inyong comment section, no. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, ayan, at please naman paki-subscribe at paki-like and share na rin ang vlog ko na to para lumayo at lumawak ang mararating po ng aking vlog. So ayan, paalam na po guys, paalam na, bye-bye na.